Mga kabukid, ayan. Dito ko naman pinastol ang aking mga kambing. Kasi ilang araw na akong nagpapastol doon sa may mga carabao grass. Yan, dito ko naman sila pinastol kasi iba't ibang klase ang damo ang nandito. Yan, para masusustansya naman ang kanilang makain. Kasi sabi nila, ang bawat damo ay may iba't ibang nutrients na nakukuha ang ating mga alagang kambing. Kaya ang ginagawa ko, pagka alam kong hindi sapat yung kanilang kinakain, yan, dinadala ko sila sa mga lugar na ganito, yung may iba't ibang klase ng damo. Katulad dun, oh, merong puno ng ipil, kinuha ko sila. Oh, tapos dito merong pulutan. Tapos itong klaseng damong to, ayan, wala niyan doon sa isa kong pinagpapastulan, puro carabao grass lang doon. Ayan, medyo nabubulol po ako kasi kakagising ko lang. <laughs> Ay, pagkagising ko, nagpastol na agad ako ng kambing. Kasi walang kuryente dito sa amin. Ay di yun, nakatulog. Ayun, paggising ko alas 3 na, kailangan ng pastolin ng mga kambing. Hanggang alas 5 na kami dito na aking pagpapastol. Kaya bago sila makaahon, ay busog na busog na sila.